Yung loader uh, dineliver dito, walang hangin. Uh, tinanggalan nila ng... Hello mga kabayan, kumusta po kayo? Magandang araw o magandang gabi, ano man po ang oras niyo dyan. Sa lahat po ng mga manonood, sa lahat po ng mga subscriber ko, kumusta po kayo? Lalo't higit kay na Sir uh, Eduardo Ferrer ng Israel, Joey Bondoc ng uh, U S A, kumusta po? Kay Ma'am uh, kay Ma'am Eden ng uh, Saudi Arabia, kumusta po kayo? Uh, marahil ay isipin nyo bakit hindi ako nakakapag-upload. Gaya po ng, uh, ng sinabi ko, uh, ako po ay uh, mar- nandito pa rin sa Pilipinas at uh, marami pa akong inaasikaso. Babalitaan ko po kayo kung ano po ang uh, update sa lahat ng mga ginagawa ko. Sa ngayon, hindi pa po ako pwede makapagsalita ng mga bagay na wala akong sigurado. So sa ngayon, kung tatanungin nyo, nandito po ako sa, sa Pilipinas hanggang ngayon at uh, nagtatrabaho po ako sa local at isa po rin akong uh, maintenance sa isang uh, kumpanya. So ayun, ipapakita ko naman sa inyo yung uh, trabaho ko dito sa local pansamantala para hindi naman na uh, ma-stuck yung uh, YouTube channel ko at hindi na rin ako kumikita. So ayun, ipapakita ko yung mga equipment na mini-maintain ko at yung mga kasamahan ko sa trabaho. So tara na po, huwag na natin patagalin at uh, ipapakita ko sa inyo. Magandang umaga sa inyo mga kabayan. Ngayon pong umagang ito, mayroon po kaming dumating na loader at uh, ang model po nito ay uh, Sany.
Bali po itong loader na to ay isa lang ang joystick at apat ang function.
Bali po bago po ito at uh, ang makina ay uh, Cummins China.
Up and down at saka left and right yung kanyang function.
So bali, ginagamit po namin ito dito sa kumpanya namin sa pagkarga ng uh, coal. Yun po yung uh, uling. Kami po ay uh, isa sa distributor, yung kumpanya namin na pinapasukan ko ngayon, isa sa distributor ng uh, coal. So ayan, pakikita ko sa inyo kung ano yung uh, itsura ng Caterpillar uh, loader na binili ng kumpanya namin. So ano eh, nakakatanda na sa kumpanya, si electrician po namin. Anong pangalan niya? Eh, si Kuya Bay, taga... Taga saan ka nga? Iloilo? Ah, Bacolod. Uh, siya po yung uh, partner ko dito. At siya po yung matagal na rin dito.
Siguro mapapansin nyo itong loader ay walang hangin. Tinalangga, tinanggalan nila ng hangin itong apat na gulong dahil uh, sasabit daw sa kable ng mga kuryente. At gaya nga ng sinabi ko, ito pong loader na to ay bago at ang model niya ay nine five six H five.
At ito naman yung makina, kung makikita nyo, Cummins yan na made in China. At ito ay uh, common rail na ang fuel system niya. At napakaluwag nito sa loob. Hindi mahihirapan ang mekaniko sa pagtanggal ng mga hose.
Bale, ito, bale, ito po yung uh, operating cab niya. Uh, isang uh, lever na lang ang gamit. Yan. May aircon na rin po ito.
At ang joystick niya ay gaya nga na sinabi ko, isa lang at apat ang function. Isa sa pataas at pababa at saka left and right niya para sa bucket.
Yan po yung mga uh, kasamahan ko na mga matatagal na dito sa kumpanyang pinasukan ko. So, ayan.
Ayan, dumating yung po yung boss ko, yung nakakulay green na yan. Siya po yung uh, supervisor ko sa workshop. At uh, siya rin po ang uh, equipment in charge. Ang pangalan po ng boss ko ay si Sir Anthony, Supervisor Equipment in Charge.
Ayan, ayan ang operator namin, si Kuya Obama. Kapatid ni Barack Obama yan. Ayan, nasa sige. Ayan, ito mga dump truck na to, ah, kumukuha ng coal dito din sa amin at uh, nagdi-deliver din. Ayan. Oo, bago na luma.
At siya naman ang aming operator ng loader. Ang pangalan niya ay si Kuya Obama, dating president ng U S. Oh, kaway-kaway muna dyan.
Ayan.
Kuhan ba? Hindi, wag na. Ito.
Malamig ba? Malamig?
Oo. Sila. Ito, asad. Asad na.
Tapos may...
Ito, maxi na yan.
Yon. O, naka-on na yon.
Oo. Ah, naka-off.
Push. Up.
Ayan, inuumpisahan ng uh, ibaba po yung uh, loader. Dahan-dahan lang at baka mahulog sa trailer.
Ayun, uh, pinarking muna namin dito para ma-check up lahat.
Ma-check up ang mga langis at mga diferensya.
Ayan po, kung makikita nyo, ang uh, preno nitong loader na to ay uh, disc brake na. So ayan, magkabila yan. Ayan. Disc brake na po yung preno niya. Ayan. Bali, maluwag na maluwag po sa ilalim. Kahit sa ibabaw, kapag magtatanggal ang mekaniko ng mga hydraulic hose, maluwag na maluwag po. Hindi tulad ng ibang mga equipment na masyadong masikip.
At ito naman dalawang nandito sa workshop, yan po ay helper namin dito sa workshop at uh, ang pangalan niya ay si Art at J R.
Nililinis po namin, chine-check up po namin ng mga langis at uh, para check up yung mga ilaw. Ayan. <coughs> Okay na? Na-check up na? Okay na.
Ayan, tapos na rin kami magbaba ng loader at uh, lunch time na. At uh, maraming salamat sa kumpanya, may pakain na K F C.